Bilang po ang kasag, ka, katanungan lang po na. <laughs> Ah, pag naglaban po kayo ni Poison 13, ano pong prediction?
Ah, parang nakikita ko kasi ano eh, ah, mahina pa si Poison ngayong taon. Oo. 13 kasi, 13, malas.
Malas. 12 yung panalo niya, 12 yung panalo niya.
Oo. 2019 ngayon eh, kung 2013, pwede. Ah, gu- gulong sa akin, gulong. Mahina, mahina. Kumbaga pag pag kinumpara mo yung punchline namin yung sa akin ano, ah, sapak ni Hook. Sa kanya sapak ni ano, ni Dora.
Tapos mo
So, si Poison naman talaga mo.
Ano naman po masasabi niyo kay Poison sa ano, prediction sa laban?
Si Poison naman, si Poison. Si Poison, si Poison.
Kung sakaling magkalaban kayo sa Isabuhay
Lasing na yan.
Ni Jonas?
tournament. Oo, ni Jonas.
Wala, kumbaga. Gagi, ayo ayoko kasi mag ano eh. Ayoko ng predi- prediction na ganyan eh.
Oh, may mahina, may, mahina, mahina, nararamdaman niya eh.
Kumbaga, oo.
Iba kasi siya multi, ako quality.
Ano, ano quality?
Ano yung quality? Ano yung quality?
Kulit!
Oo.
Kulit!
Tikol yun, tikol.
Gago.
Drog de, gapang, gapang.
Kala ko malamig.
Gagapang sa akin yung poison. Silip.
Pwede po ba kayo mag ano, mag stare down?
Mag. Oo, okay lang sa akin.
Dito po Sara po.
Yeah, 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 yeah.
Bahala ka dyan.
Hindi, kahit silip cram, ay, aminado. Ano yung sa akin?
Not much, no.
No, no match.
Not much.
Ang mga walang laban sa akin yan, si Balakid.
Yeah.
Kasi ano eh, ano si Sir Ali, oh, kabado eh.
Choke, choker. Choker.
Sino walang laban? Sino walang laban? Si Balakid.
Oh. Si Apex, may palag-palag yan sa akin.
Ah, sino pa?
Kumbaga kumbaga sa manok, kikisot yan. Sabong.
Kikisot
Si Sixth Threat, yeah, wala yan. No match talaga yan.
Yeah.
Kumbaga, gagambang walang posporo yan. No.
Walang bahay. Walang bahay.
God.
Si Lip Cram, di na makakasulat ng malakas. Ako nagbibit-bit yan eh.
Oh, takina mo,
Bars!
Diba?
gago!
Bars!
Bars.
Si Lanceta, wala yan. Mas tibo ako sa kanya eh. Mas akong tibo eh. Ano ako eh, Charis, Charis Penguin ako eh.
Marshall, si Marshall.
Yeah.
Si Marshall.
Marshall.
Wala yan, English. Fuck. Isa buhay champ lang siya.
Oh.
Ako, dalawa.
Dalawa pa rin.
Dalawa buhay champ ko eh. Sino ba kasali niya? Si J Black, Lion. Black agad yung black. Kumbaga sa FB Black. Hindi na agad makikita yan.
Sino ba?
Si Acer.
Ay, ah, sir.
Ay, as yeah, si Acer may palagyan.
Bayaw.
Yan.
Pag sa Cebu.
Na.
Pero pag Manila,
Oh!
Ah!
Kahit ano pa nagkapaklap mo, hindi mo kaya ko talaga nagbabaklas ng TF.
Baga baga boom!
Buga buga boom!
Gago ka.
Si ano?
Si Rudik!
Rudy!
Yan. Magkaka-inggiran kami niyan. Pukpukan ng dick.
Dikdikan.
Sino ba? Oh, dikdikan. Sino pa ba? Sino ba kasali?
Si Sayad.
Sa, wala.
Sayad.
Dosage.
May toyo ko dun eh. Tangina sayad lang nun eh.
Dosage.
Dosage. Mau-overdose yan sa akin. Pag kasi ako nag-bars tsaka nag-jokes, ang labas nun, boards.
Bakit, board?
Sa lahat ng kasali sa Isabuhay, manda kayo. Dahil hawak ko bayag ni Sir Enigma.
Gago.